Pagtitiyak ni Villar, kung maisa sa batas ang panukala, mas mababawasan na ang smuggling na nagiging sanhi ng sobrang taas ng presyo ng mga pagkain, partikular na sa bigas. Habang buhay anya na makukulong ang mga sangkot na lumabag kung maisa sa batas na ang naturang panukala.
So in Congress, we're passing the Anti-Agricultural Economic Sabotage Law, we will, which will penalize the smuggler, the cartel, the hoarder, and the, uh, what you call the profiteer, uh, life imprisonment.
Matatandaan noong Miyerkules, inaprubahan ng Kamara sa ikatatlo at huling pagbasa ang panukalang batas na naglalayong palakasin ang Anti-Agricultural Smuggling Law. Ang House Bill nine two eight four na na-certify bilang urgent ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ay inaprubahan ng dalawang daan walumpu't siyam na mambabatas na walang humadlang at abstaining votes. Taong twenty sixteen, una na itong naisabatas, pero ayon kay Villar, bigo ang batas na maipatupad ito dahil wala namang smuggler ang napreso.
So if we finish it on, uh, after amendment, it, it can go straight to second reading and third reading because it's a certified bill.
Ang pahayag ng senadora ay kasabay ng pagdalo nito bilang panauhing pandangal sa pagbubukas ng AgriLink, Foodlink and Aqualink twenty twenty-three araw ng Huwebes. Kasama si D A Usec Domingo Panganiban at AgriLink twenty twenty-three Chairman Ricardo Tolentino ang ribbon cutting para sa pagbubukas ng AgriLink, Foodlink, Aqualink twenty twenty-three kasama rin ng mga foreign ambassadors at directors at co-organizers ngayong araw ng Huwebes.
Ang AgriLink ay magiging instrument sa pagpapakita ng malaking potensyal ng ating industriya. Dito natin matatagpuan ang suporta, inspiration, mga solusyon na kinakailangan natin upang malampasan ang mga hadlang sa ating industriya.
This event is a testament to the shared commitment both the public and private sectors of promoting agricultural growth in the country.
Ang AgriLink, Foodlink and Aqualink twenty twenty-three ang pinakamalaki at pinakaprestihiyosong trade exhibition ng bansa kaugnay sa mga pagkain kung saan ibinibida ng mga local at international companies ang kanilang mga produkto na magpapalakas sa sektor ng agrikultura ng Pilipinas.